Guys, paglilinis ako ng pusit. Itong pusit ay halagang 300. 300 na to siya, oh. Ilang piraso lang, 300 na. Sobrang mahal. So, ganito. Hilahin daw ito. Yan. Tapos ito daw tanggalin.
Tsaka yung mata.
Bakit mata? Hindi yan mata. Lagay natin dito sa baso.
For you too. Thanks.
Yan. Ito daw guys, tinatanggal.
So
Tapos ito ay bubunutin. Yan oh. Parang plastic lang. One down. So, ito ulit, hilahin lang. So, ayan oh. May nakikita tayo. Bubunutin lang daw. Ito hihilahin.
Okay, ako naman.
Oh.
Tama na, isipan magsipon. Tama.
Yan pala.
Ay!
Is something wrong with your stomach, Serena?
Oh.
I'm fine. You really need to eat a lot of food before you compete. Or you won't have enough strength.
Yeah.
You know Ash always eats a lot of food, right? Gives him energy.
Si Squid to eh. Sa SpongeBob. Yan oh, si Squid sa SpongeBob. SpongeBob SquarePants.
Good luck, Serena! We'll be cheering for you big time.
Itong itim. Yeah.
Yeah. Oh, hey.
Kuha ko na pala. Ay.
Thank you. I'm sure we'll win.
Oops.
Here we go. Excuse me. We have to be on stage right away. Oh, sorry.
Kuha ko na pala. Ay, kung nakalimutan. Nakuha ko na pala yan. Parang plastic siya.
I guess we better get ready too.
Tingnan mo guys. Oh.
The performers make the showcase lively.
Oh. Ayan. Ano kaya yun? Parang, ano kaya ito? Parang plastic din.
Exceptional at all things performance related. We'd be honored if you'd be her personal mentor.
Ito yung tanggalin.
I will only judge what I see with my very own eyes.
Yan.
Oh,
Ito hilahin natin.
yes, of course. I'm sure when you get to see
Yan. Ito pa siya. Oh.
Bonjour, Pokemon lovers, and welcome!
Ang laki.
Get ready for a competition magnifique!
Hello!
The Fleur City Pokemon Showcase will delight as we present our rookie class division.
Hello! Drink here. <laughs> Ink. Ito dito pala yung ano niya. Yung parang ink oh.
Monsieur Pierre! Tonight's winner will be one step closer to becoming Ramos Queen.
Itim.
What will she win? This beautiful Princess Eevee!
Yan siya oh.
The theme performance of today's Pokemon Showcase is...
Alam nyo ba, nung unang panahon ay ito yung ginagamit pang sulat sa mga katutubo. Itong ink kulay red, kulay black.
Oh,
<laughs>
Oh, wow! Look at all those Rhyhorn!
Kasi hindi pa uso ballpen dati.
So cute! A Rhyhorn performance.
Kaya si squid ang ginagamit nilang panulat.
Alors, the Battle's Queen must possess the power to attract the heart of a Pokemon.
Oops.
So, the performer who attracts the most Rhyhorn within the time limit will move on to a star performer.
Dito lalabas yung ink ko. Ayan, dito lalabas yung ink.
It doesn't matter how they accomplish it.
Chink. Ayan o. Ayan.
Hey, this is perfect! Yeah, Serena's great at this.
But no one ever knows exactly what will happen. She's got to stay sharp the whole time. Now, for the first group of performers. Here they are!
Ano guys.
Serena!
She's in the first group.
Ito wala siyang ink. Ayan o. Lumabas ng ink.
Get me! On
Maintenant, let's begin!
All right. Okay, come here.
Ayan.
Let's surround them.
you got us.
Race!
Ayan. Ito mga guys. Oh, dito lalabas yung ink.
Uh-oh.
Ito siya oh.
Now everybody stay calm, okay?
Ito. Lalabas yung ink yan. Oh, diba?
Wow! The Rhyhorn are all heading to Serena!
Lumabas.
I knew it.
I knew it too.
Hey, wait! Hold on! No fair. I want to be cuddled too.
Stop it! Cut it out!
Itong maliit lang gaano.
Sweet scent!
Yung malaki lang.
Good Rhyhorn, over here!
Casaline is attracting the Rhyhorn with sweet scent.
Ito mo. So,
Didn't think of that.
Only a short time left.
Sorry, let me through.
dito pala yung ano, lalabas shrimp.
You were startled, weren't you?
Tapos ibuga nila.
Everything's all right.
Ibuga nila sa ano,
I know! The Rhyhorn back home like it when I scratch them right here.
sa bibig. Ito. Yeah, guys. So, please like and subscribe. Ito mo guys, oh. Tingnan mo, tingnan mo. Laki ng mata niya guys. Oh.
Okay now, nice and slow.
Ang laki ng mata niya. <laughs> Tingnan mo. Hilahin natin. Ito yung bibig niya, di ba?
Time is up.
Ito yung bibig, ito yung bibig.
The performer with the most Rhyhorn is Performer Serena!
So, tingnan natin. Oops. Yan. Ito yung bibig. Yan. Dito ibubuga yung ink. Kulay itim. Ganyan.
I knew it!
Tapos pupunta yan dito. Yan. Dito yan bubuga. Yan. Punta yan siya dyan.
Here is our final group for the theme performance. Amelia! That performer sure has the hometown advantage, so it might not be that easy a win for Serena. Begin!
Espeon, Dragonair, let's go!
Okay. Tapos na. Ayan. Ayan na, malinis. Ito na siya guys. O, yung nilinisan ko. Ayan. So, lulutuin na natin to siya.
And now it's time for our next performer.
Guys, yung mga sangkap.
Hey, everybody, let's go!
Sibuyas, luya, bawang, <laughs> kamatis, at siling haba, oyster sauce, suka, at saka toyo, at saka ito.
We've got one bad Zapdos on our hands. What do we do now?
Okay, let's start.
Ikaw na.
Ito na, Paps.
Ayan.
Luya. Ayan, nadurog na. Ayan, ilagay na ang squid. Ilagay na natin si squid sa kawali. Dahil magkaaway naman sila ni SpongeBob. Kaya lulutuin na natin.
Wow siya guys. So, takpan muna natin to guys. Oh, hindi kasya yung takip.
Ang tawag ko.
Yung malaki.
Ayos pa. Ano rin? Tama na sabaw.
May tuyo ang utak mo. Sabi ng nanay ay humanap ng iba. Mabilis lang yan maluto, no?
Dapat niya kung lang. Para hindi makunat. Pag matagal kasi pagkaluto niya makunat.
So, ayan guys. Dapat pala mabilis lang ang pagkaluto.
Mabilis.
Makunat daw yan pag tumagal. Yung iba nilalagyan ng Sprite.
Gusto mo lagyan mo para may sabaw.
Kaso walang hindi ko magustuhan yung pag may Sprite.
Sa malasa.
Parang iba yung sabaw.
Lagyan ko ng anak mo.
Ayaw ni Bibi yung ano, sinubukan ko yung tahong. Tahong nga yung ipapabili niya sana. Sabi ko, ano,
Okay. Kalimutan ko palang paminta.
lagyan natin ng paminta. Pamintang durog. Para mas pusong durog na durog. Pamintang durog sa mga pusong durog na durog. Tikman na natin kung masarap ba. Anong lasa? Lasang, ano?
Ano?
Lasang squid? O lasang pusit?
Muntik na wari eh.
Ha?
Muntik na eh.
O yan na guys. So, ito na. Luto na siya.
Hindi natin katusin ko.
So, lagyan muna natin ng sili.
Sarap na rin matamis-tamis. Kaya di asukal.
So, lagyan daw ng secret recipe.
Ano na sila?
Saan na yun?
Yun.
So, ito yung sili, guys. Sobrang liit. Nag-iisa kasi mahal yan. 250 isa niyan. Ay, hindi. 350. Oh, tama. 350 isa niyan, guys, sili.